Sariling mantika niya. Yan mga kabayan, isang napakagandang araw po ulit sa inyong lahat. Yan mga kabayan, hindi tayo magluluto ngayon ng isa sa mga all-time putok-batok favorites. Ano, arihon tinatawag na sa Cebu mga kabayan o sa parteng Bisaya, ang tawag ay ginabot. Dito naman ho sa atin sa Batangas, ang tawag ho dito ay chicharong bulaklak. Yan mga kabayan, at di ito hinabili natin, meron ho tayong mahigit 2 kilo. At atin ho lulutuin ngayon ito. Tayo ho ay magluluto ng putok-batok. At
Mga kabayan, yan ang napakatabang ginabot o bulaklak. At yan ho'y hinugasan na natin ng ayos kanina. Nakailang hugas ho tayo mga kabayan. At talaga naman ho yan ay kiniskis ho natin ng ayos hanggang sa talaga naman ho na mamuti na yan mga kabayan. Kita nyo kaya nakailang banlaw ho tayo diyan. At inalis na ho natin ng ayos ang tubig.
Ari ho mga kabayan ang ating gagamitin. Yan, meron ho tayong mahigit 2 kilo na yan, ginabot o bulaklak ng baboy mga kabayan. Meron ho tayo na asin, paminta, asukal, sibuyas at bawang at sili. Gagamitin natin yan sa sauce mga kabayan. At simple lang hong gagamitin natin pagluluto dito mga kabayan. Tayo ho ay ito ay igigisan natin hanggang sa magmantika mga kabayan. Sasangkotsahin ho natin, sasangkotsahin hanggang sa magmantika. At ito naman ho ay di mangyayari ay lulutuin ho natin sa sarili niyang mantika. Yan mga kabayan, at medyo may kahabaan ho itong ating mga bulaklak na nabiling ito. Ay atin ho muna ang puputulin. Yan. Yan mga kabayan, puputulin ho natin ang mga gayang kahahaba. Mga kabayan, lulutuin ho natin o ipipritos ho natin sa sarili niyang mantika. At slow cooking lang tayo mga kabayan niya. Gagamit uli ho tayo ng uling para ho tayo ay hinay-hinay lang ang pagluluto. Yan mga kabayan, palalabasin na ho natin ang sariling mantika niya. Mga kabayan, utay-utay lang ang pagluluto at di uling nga ho rin ating gagamitin. Slow cooking lang mga kabayan.
Mga kabayan, titimplahan ho lang natin ito ng yan, asin at paminta mga kabayan. Yan, yung iba ho pag nagluluto nito, ang ginagawa ay nihahalbos pa. Tayo ho ay direkta na mga kabayan, ari ho ay palalabasin natin yung sariling mantika at isasangkutsa ho natin ng ayang-ay. Mga kabayan, ay di pagkatapos ho natin na timplahan ng asin at paminta, ari ho itataklobain, kukulubin. Siguro ay nasa higit isang oras ho natin ari lulutuin bago ho natin mapamantika. At di pababagahin ho muna natin ng ayos aring ating uling at nang mapamantika ho natin. Mga kabayan, ari mga isang oras, bubuksan ho natin. Siguro ari nagmamantika na. Aray mga kabayan, at bibisitahin ho muna natin aring ating, yan, ang ating hong bulaklak. Ating hahaluin lang mga kabayan ng konti. Yan, nagmamanti-mantika na. Yan ang ating bulaklak mga kabayan. <laughs> Yan mga kabayan, ganda. Yan mga kabayan, ay di, yan mga kabayan, di ari ho itatakloban pa natin, lulutuin pa ho natin hanggang sa lumabas ng tuluyan yung kanyang pinakamantika. Yan ho'y tubig pa at mamaya ho'y paglabas ng mantika niya ay di ipipritos naman ho natin sa kanyang sariling mantika. Habang ari pinakukuluan natin mga kabayan, ay tayo naman ho ay gagawa na muna ng ating Daddy Wel Sauce.
Aray mga kabayan, naggayat muna ho tayo ng sibuyas. Yan mga kabayan, susunod naman ho natin gayatin ay aring bawang. At ang magbibigay ng excitement sa ating suka mga kabayan, sili.
Yan mga kabayan, nagayat na ho natin yung ating sibuyas, bawang at sili. At di ngayon may titimplahan na ho natin ang ating Daddy Wel Sauce. Ayan. Yan, meron ho tayo na suka. Yan mga kabayan. Siyempre ho, lalagyan ho natin yan ng asukal. Yan, nabuo na mga kabayan ang asukal. At paminta.
Mga kabayan, di na ilagay na ho natin yung pinakapaminta, suka at asukal. Na syempre, titikman natin mga kabayan at atin naman huhulihin kung ano ho yung gusto natin na lasa. Tama-tama, maanghang na ho. Dadagdag pa tayo ng konting asukal mga kabayan. Para naman ho pangaing-pangaing, ang anghang, asim at tamis. Yun. Ayan mga kabayan. Nakakapaglaway na. Isa pa nga mga kabayan. Yan, perfect na. Lulutuin na ho natin ang ating pinakasitsarong bulaklak o yung tinatawag ho na ginabot sa ating mga kabisayaan. <laughs> Mga kabayan. Yan mga kabayan, kita nyo gawa yan. Yan ho yung mantika niyan. At dahil tinakloban na nga ho natin, eh, hindi na ho natin Mr. Pang ihalbos. At ari ho mantikang aray, ay di na ho aray maluluto. At mapipiritos. Yan mga kabayan. Konti pa. Tatakloban uli natin mga kabayan. At areho ay mga kabayan, tatakloban uli ho natin. At ari hanggang sa magmantika na ng ayos. At di mamaya mapipritos na rin sa sarili niyang mantika hanggang sa lumutong na mga kabayan. Mga kabayan, nasa halos isang oras na ho itong nakulo. At mapapansin ho natin ay naubos na ho yung tubig. Purong mantika na lang ho yan. Mangyayari dito mga kabayan ay aalisan na ho natin ito ng taklob at ipiprito na ho natin dito sa kanyang pinakamantika. Mga kabayan, ay dito yung ho yan. Yan mga kabayan. Mangyayari dito ay pinakahalbos na ho sa tubig kanina, ay dito naman ho palulutongin na natin. Mga kabayan, ang ating bulaklak o ginabot, yan, halos natutos na na ho mga kabayan. Palulutongin pa ho natin ng konti pa. Yan, kita nyo ho yan. Yan ay yung sariling mantika niyan mga kabayan, ay di mangyari na halbos ho dito sa pinakatubig at mantika nito kanina. At ngayon naman ho na halos wala ng tubig, ay di purong mantika na ho yan. Ito ay galing din mga kabayan dito sa pinakagabot natin, itong mantikang ito. Kaya mapapansin niyo ho ay nautay ng mga kabayan pumula. Kaunti pa ho, at ating palulutongin ng kaunti. Ay, <laughs> mga kabayan, kita nyo yan. Yan mga kabayan, at yun ay wari kay malutong na rin ating. Yan mga kabayan, talaga naman tostado na. Yan mga kabayan, talaga nagluluto nga na ho yan. Yan mga kabayan, ay yari-yari ko ho ay ayos na ayos na. Ay atin na ho aring lilikumin. Yan mga kabayan, ang ating putok batok.
Yan mga kabayan, at diluto na ho ang ating ginabot o yung chicharong bulaklak. Yan mga kabayan, ay niluto ho natin sa sarili niyang mantika. Yan mga kabayan, medyo marami malilipad at outdoor. Ito mga kabayan, di ito ng ating pinalutong na bulaklak. At amin na hong titikman. Tama-tama si Mrs. E bagong gising at panggabi ho ay di tama na makapagluto ho na tayo at may mga kasama ho tayo kumain. Yan mga kabayan, ang ating ginawang special sauce. Medyo maanghang lang to, ay di mapapalaban ho si Mami She. Yan, magigising ho siya ngayon ng ayos din sa anghang. Yan, check mo na, legit check mo na kung naging malutong bagahaw. Ayan. <laughs> Oh, talaga naman. Yung mga kabayan, ah. <laughs> Napakalutong ho.
Kain po.
Mga kabayan, thank you Lord sa napakaraming blessing. Kain ho kayo. Ayan. Mga kabayan, lalo na ho pag rin sinawsaw natin sa karne. Ayan mga kabayan, sinawsaw natin sa ating special sauce. <laughs> Kain po kayo. Ayan mga kabayan. Karaniwan mga kabayan sa mga mall, makikita ho natin may mga luto hong ganito sa mga street foods. Ay talaga naman ho na nakakapatakam eh. Lalo na mga kabayan din sa mga handa sa Batangas. Kaso yung isang baboy, kakaliit naman ho ng bulaklak nito. Ay pag naluto ay talagang agaw-agawan. Yan mga kabayan, tayo nagluto na ng atay. Tama-tama mga kabayan yung ano, yung anghang, yung tamis, at saka ho yung asim ng ating sauce. Sa mga may high blood mga kabayan, eh di hinay-hinay lang ito. Ito talaga humamantika eh. Mga kabayan, susubukan ko lang ang aking cameraman na si Butot at wari ko gawin talaga naman. Yan mga kabayan. Wari ko gaw ang aking anak ay talagang gigil na gigil na rin ha. Kain ho kayo mga kabayan yan. Legit check uli. <laughs> Ang sarap. Kain po kayo. Sana'y matry nyo rin mga kabayan. <laughs> Kain po. Yan mga kabayan, medyo nasa labas tayo at parang aambon na ata. Ay kami ni Mami siya eh, kakain na ho ng ayos. Mga kabayan, sana'y matry nyo rin ho at subukan nyo rin ho yung sarap ng ginabot o ng harihong tinatawag na bulaklak. <laughs>
Mga kabayan, simpleng-simple lang ginawa natin proseso sa pagluluto nito. Bali, hinugasan lang ho natin ng ayos, tapos sinangkutsa na ho natin din sa mainit na kawali. Yan ho ay nilagyan lang natin ng asin at paminta at di tinakluban lang natin mga kabayan. Hinayaan ho natin na magtubig at lumabas ang mantika. Bali, yung tubig at mantika niya mga kabayan, ay bali di na ho naluto kaya hindi na natin inhalbos. At di nang lumabas na ho yung tunay na mantika, maalis na yung tubig, ay di atin na ho yan sinangkot siya ng ayos diyan o piniritos na ho natin sa sarili niya mantika. Yan mga kabayan, simple lang ang ginawa natin na pagluluto nito hanggang sa lumutong ay di yan ho yung nangyari ay ipiniritos na lang natin sa sarili niya mantika. At ito na mga kabayan, ang sikat na bulaklak o ginabot na talaga naman ho na ultimate putok batok. Kaya yung mga mahihilig sa putok batok na high blood ay di hinay-hinay lang mga kabayan. Talaga naman ho kahit na masarap, ay syempre ho, ay kailangan ay ingatan pa rin ho natin ang ating sarili. Ano mga kabayan, ay siya, ay di ka ho ay pandali na ng pagkain.
Sasabayan pa ho natin ng rice. Mga kabayan, yung ganitong ginabot, yung iba pag luluto ay nahalbos pa. Ito naman ho ay napakatubig at saka humamantika. Kaya pag ito po ay pinaray ninyo ng diretso na, pwede na rin ho iyon. Paano mga kabayan, ay di i-enjoy na namin ni Mami She at tama-tama naman ang video. <laughs> Umuulan na rin o umaambo na rin ho. Ay kakain ho tayo. Hindi ho namin ari uubusin lahat. Ari ho ibibigay ho namin sa iba, sa mga kapamilya namin sa silangan, din ho sa kapamilya ko ni Mami She. At baka naman ho kami dalawa ay tirek pag naubos ho namin aray. Kain ho mga kabayan. At ari ho i-enjoy na natin ha. <laughs> Napakalutong. Sauce. Kain po. Mga kabayan, maraming maraming salamat po sa pagsama po sa ating video. At sana po na-enjoy nyo din. At kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video. Kain po! Mami, enjoy ma? Ang naman. Good job. Thank you po. Ingat po lagi. God bless.